Okay. 12:45. Pwede lang paikot yung ano, washing machine. Magang-maga na yung dumi niyan. Mahigit isang oras. <laughs> Tapos na rin ako nananangali. Titirahin ko na. <laughs> Ano po? Yung ginamit kong tubig kanina doon sa unang birada, galing po sa ulan. Dahil malakas ang ulan. Ngayon, nagsahod pa ako. Ewan ko kung gaano karami naipon ko. Gagamitin ko yan. Bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Okay, kaibigan, laba tayo. Simulan na natin yung paandarin. Yan. So, third floor kami. Bababa tayo. Exercise na naman sa hagdanan. Okay. Bababa tayo. Ito yung exercise ko araw-araw. Itong hagdanan na ito. 26 na baitang. Kung ilang beses kang bumaba, ganun ka rin sa paakyat. Okay. Dito na tayo sa baba. Yan. Ngayon, bago po natin patatakbuhin ito, ay papaandarin. Kala mo tatakbo. Mananalangin tayo. Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa, dinadalangin ko sana huwag mag-run out, huwag maglokohan tubig upang makatapos po ako sa aking labahin. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito, once again, tignan po natin yung nakababad. Yan, magang-magana po yan. Magang-magana yung dumi niyan. Okay. Start. Yun. Tubig. 5. Wash, 20 minutos. O yung rinse to spin, 4. Yung Philip, yung ano, pa-dry. Meron po siya 68 minutos. So, start. Yun. Tingnan na natin ano. Ayun. So, malambot na malambot na po, pati yung mga tela niyan, babad na babad na, kaya malambot na malambot niya. Yung galaw ng tubig ngayon at saka ng damit, magahan.
Kumbaga, sa pakiramdam, okay na okay. Yan. Hintayin lang natin huminto kasi pag huminto siya mamaya, magdadagdag lang tayo ng dalawang tabo. Huwag niyong bubuksan pag umiikot kasi babalik ko po kayo sa dati. Okay? Hintayin natin. Ayan. Hintayin lang natin, ano? Ayan. Nasa 63 siya ngayon. Meron siyang isang minuto, ay dalawang minuto. Umiikot-ikot. Then, ihinto siya mamaya-maya, 62. Okay? Tignan natin. Alam niyo, habang tumatagal, natututo ako sa washing machine na ito. Sa totoo lang, tuturuan ka niya paano paggagamit ng kanyang makina eh. Ayan, nasa 62 na. Maya-maya, ito na yan. Po. Ayan, huminto na. Ibig sabihin, kulang na po ng tubig. Ayan, nilagyan natin ng tatlo. Ayun. Ayan. Ganyan lang po yan, ano? Ayun, yung ginamit ko tubig kanina dito, pinambabad ko, galing po sa tubig ulan. Ito, kasi malakas ang ulan kanina. Meron pa ako rito isang timba. Yan, ito naman po, tignan natin yung nasa labas. Ayan. Tubig ulan yan. Yan. Ibigay ng Panginoon Diyos. Amen. Siya ang aking ginagamit. O, ano po, na malaking bagay din nakakamenos tayo sa tubig. <laughs> Oh. Kaya gagamitin ko lahat yan. Yan. Tuloy-tuloy lang ha. Ito, dumating yung pusa. Chicha. Ang gusto niya, chicha. Bigyan ko chicha. Okay. Ito si Chuning. Ayan, oh. Manok. Binigay ko sa kanya manok. Ayun yun. Oh, Chuning. Di ka pa pasasalamat. Manok yan. Oh, ganadong ganado. Yun pa, oh. Oh.
Biyaya ng Diyos, maraming tubig. So, sa akin nakikita, magang-maga talaga. Hindi ka bakit magang-maga. Eh, yun oh. Talagang itim na itim yung sabaw eh, oh. Itim na itim yung sabaw. Oh, kita nyo? Isang oras mahigit ba naman nakababad eh. Talagang malambot na malambot. Pati yung tela malambot ah. <laughs> Okay. Iwan na natin muna siya. Naman siya 20 minutos eh. Oh, matagal pa. May 5, 8 minuto pa. O, mga 9, 10. Akyat muna tayo. Hintayin na lang natin. Saka na tayo bababa uli mamaya. Ito, paakyat na naman. Exercise na naman. Paakyat na naman. Oh. Winter, umulan ha. Diyan ka na lang. Diyan ka na lang tumayo lahat ha. Everything. Ayan ano. Ayan na muna natin. Yung automatic na washing machine na yan, nakaprograma na. Huwag kayong gagawa ng sarili niyong programa. Masisira ang diskarte. Ginawa ko nung una yun eh. Hindi kami magkaintindihan. Kaya ginawa ko, sinunod ko lang yung gusto niya. Naging okay kami. <laughs> Ayan na. Malambot na malambot ang dumi. Itim masabaw. Ah, sige, hanggang dito na lamang po itong inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Senior, 64. Stroke loss, 5, 6 years. Person with disability. Yung aking right knee, may tama. 6 years. Sige. Like and share. And share. God bless us all. Bye-bye. <laughs> Thank you for watching. <laughs>